Hi, good morning. It's eight fifty-six here in the Philippines. Wow, English. So ay, kagigising lang ng Inay Banak at uh, ako ay magre-ready na at uh, pupunta po ako dun sa pinagtindahan ko ng lansones. May natitira po po ako isang kahon. So, kailangan magmadali kasi ako po ay mag uh, kikilo-kilo. Yan. So, kailangan, kailangan, so, kailangan ko po yung gawin kasi baka, siyempre, pag hindi po kilo-kilo, ay baka super tikim na naman. Walang shubo ang Inay Banak. <laughs> So, dyan muna po kayo at ako ay magre-ready. Baba po ang Inay Banak. Yan. At ako po ay pupunta sa laundry shop. So, isa po ito sa pinaghahandaan ko kasi, at totoo lang, <laughs> mahirap po kasi maglaba dito. Unang-una po ay wala pong sampayan. Tapos, may, meron man pong sampayan, kaya lang po ay hindi po sapat. Kasi yung maaarawan. At alam naman po ninyo pag naarawan po ay medyo hindi maganda po ang amoy. Kaya uh, pinagsusumikapan ng Inay Banak na makapag-ipon ng uh, kahit papaano para sa aking pan-laundry. So, yan po. Lalabas na po ako. Ay. Ay. Masabay ko na po si Kokwang. <laughs> Abay, natin ako eh. Ayan ang laundry shop. Hello.
Ano na?
Kukunin ko na.
three thirty.
Ayan, Diyos ko po, three thirty pala. Diyos ko, sa dami po niya, three thirty. Oo.
Ah. Maria?
Ay, kulang ko ng sampo.
Maria lang.
Mamaya na.
Ah, sige.
Ayan, salamat din ha. So, itong dami po, ito ay three thirty. Diyos ko, Maria Joseph Santissima. Oo, hindi na po masama kasi hindi na po ako magkukusot. Hindi na po magbibilad. Ayan. So, murang-mura sa halagang three thirty. Ayan, dalawa pong uh, plastic. Ah, so, iuwi ko na po ito sa bahay. Ang alaga kong pusa. <laughs> Andito na po ako sa bahay. So, every time po magbubukas ang aking pinto, ay papasok na agad ito. Ayan, si Digong. Mm. So, so, mamaya na baby at ako magbibihis ha.
So ayan, magbibihis muna ang Inay Banak. At ako po ay ready ready na magtinda muli. <laughs> So ayan, alis na po ako. At ihatid ako ng Bigo. Let's go na, bebe! Ready ng Inay Banak at nakaipit. Diyos ko, itong dalawang ipit na ito magbibigay sa akin ng ginhawa. Ng tubo! Opa! So, let's go na, bebe. Ayun, nauna na po ang aking pusa. <laughs> Talagang hinahatid lagi ako. Ayan, ang kapitbahay na nakasalubong. Hello. <laughs> Tara, bebe. Tara. Mings! Dali. <laughs> Ayan, alis na muna, mamo, ha. O, diyan ka muna. Ay. Ano? Lalakad ng Inay Banak. Ay, nako. Dito na ako, nagre-repack na. Ayan. Diyos ko po. Ayan. Mukhang ako'y lugi ngayon kasi ang dami pong bulok. Ayan. Palibasa po ay inabot ng magdamag. Kaya po marami pong bulok. Diyos ko, lugi ang Inay Banak. Pero okay lang po at least. Kahit pa paano eh. Masaya naman ang Inay Banak. Masaya walang tubo. So ayan po. Magre-repack na po uli ako at pagbibili ko. Diyos ko, habol at mukhang uulan na po. Ay, Diyos ko. Nakaubos na po ang Inay Banak na pagtitinda po ng Lansones at talaga namang tumubo din naman kahit papaano. May pangkain na ng Inay Banak. So hanggang dito na lang muli po ang aking pagbablog. At maraming maraming salamat po sa panonood muli. Hanggang sa muli po. Bye! Yeah!